Magandang araw po guys. Ito po, magsisigang po tayo ng bangos. Yan po yung bangos, medyo malaki po yan. Isang pirasong malaki-laki po binili ko. Yan po yung sibuyas, luya at kamatis. Po yung gulay natin, pechay Tagalog, sili, okra, at talong. Ayan po yung sitaw. Yan po yung prepare nating ulam ng panghapunan. Sakto-sakto lang po yan pagkaluto, hapunan na. Mabilis lang naman po lutuin yan. Ayan po ang ating mga gulay. Oh. Medyo marami po yan kasi sisigang ko po itong isang malaking bangos. Kaya dinamihan ko yung gulay. Yan, luya, sibuyas, kamatis. At yan naman po yung mga simpleng lutuin lang na kahit di ka naman talaga marunong ganong magluto. Yan po ay banlawan mo lang, linis. Hiwain, dapat hiwain. Tapos lalagay, asin, betchin, panigang. Saka nga po pala, ang ipapansigang natin dyan. Ito po. Tatlong mangga po yan. Ayan. Tatlong mangga po yan. Ito pong mangga na to, kinalabaw. Pero ito pong isa piko, ihahalo ko na lang po. Ito po yung piko. Ito po dalawang malaki, kinalabaw po yan. Yan po ang ipansisigang natin sa bangos. Siguradong, <clears throat> kumbaga mas masarap po yan sa yung mga nabibiling ready mix kasi yan po ay natural at original na mangga. Yan po ang ating isisigang ngayon. Simulan na po natin i-prepare. Gaganon. Ito na po, lalagay na po natin yung mga kanyang gulay at pang-asim. Pagsasabay-sabay na po natin yan. Unahin ko na po yung mangga. Ito po yung mangga. Tatlong pirasong mangga po yan. Ibinak ko po, tinati-hati. Lalagay na po natin lahat yan. Sunod-sunod na po yan. Tapos ito pa po yung mga kasama niya. Ito po yung kumpletong gulay. Inuna ko po yung mangga. Ito po yung sitaw, pechay, bangus. Ito po yung sili, okra at talong. Sabay-sabay na po yan lahat. Po, lagyan po natin yung sitaw. Yan. Pagkulo po niyan, po, pechay. Pagkulo po niyan, takpan lang po muna natin. Ito po, yung pong sitaw. Lagyan na po natin yung mangga, sitaw, pechay Tagalog. Sabay-sabay na po yan. Nandiyan na rin po yung kamatis, sibuyas at luya. Pagkulong-kulo po niyan, lalagyan na po natin yung isda, talong, okra at sili. Para hindi po malabog pati isda. Yan po, papakuluin lang po natin yan.
Ayan po, bubuksan na po natin uli. Lalagay na po natin yung isda. Lalagay na po natin yung bangos. Ito po yung bangos. Ayan po. Ayan po yung bangos. Medyo malaki po yan. Lalagay po natin yan. O, ayan na po ang ating bangos. O, ayan. Talagang sinigang po natin yung bangos sa mangga. Po, sitaw, pechay Tagalog, okra, talong, at sili. Po, bali, kompleto po yan kasi baga, nandiyan lang naman po yan eh, pansahog niyan. Yung iba po nasa kusina na. Kaya naikumpleto po natin yung kanyang gulay. Lalagay na rin po natin itong okra, talong at sili. Sabay-sabay na po natin yan. Sinusunod na po natin sa bangos. Kasi matulin lang naman po lumambot yan lahat eh. Ang gulay na yan. Kaya pagkulo po niyan, pwede na po nating patayin yung kalan. Yan. Po, ang ating sinigang na bangus sa mangga. Tatlong manggang katamtaman po yan. Kaya natural na talagang yung asim yan ay mangangagat-ngagat. Sabi nga po, yan ay mga lutong simple lang, pero pag natsambahan mo yung timpla, mapapagana ka po ng kain. Mga hindi naman po mahirap lutuin yan. Yan po, tatakpan po natin uli. Bukas po natin, titikman na lang natin mamaya. Siguradong luto na po yan. Ayan po, bubuksan na po natin ang sinigang na bangus. Ayan po yan. Ito po ang sinigang na bangus na luto na po. Nakaluto po tayo uli. O yan. Okay na po yung timpla niyan. Patayin na po natin yung kalan. Okay na po yan, luto na.